Kasi yung kuya mo, excited kay. Ayan mga idol, oh.
Ingay
Oh, lang ya. <laughs>
Ito ba?
So ayan, magandang gabi mga idol.
Bay, ilan ba tayo?
Kami magna-night fishing.
Sakay ka na sa isang motor. Ilan ba motor dala?
Dadalwa.
Tatlo.
Yung blue dalay.
Blue tapos.
Ay, yung kalansay mo, dala mo?
Kami magna-night fishing mga idol. Salamat si Ariel, si Bornok, si Pare
Bale, dalawa. Isa, motor mo.
Ako lang mag-isa dyan?
Clifford, oh. Si paring RJ.
Hindi. Ano tayo eh.
Si Ivan, anak negro eh.
Yung dalawa.
<laughs> At syempre, Sholen TV.
Sakit lagi.
Update namin kayo mga idol pagka nandun na kami sa aming area.
Pasukin mo ba?
So yun guys, nandito na nga pala kami sa aming area at may nakita si paring RJ na malaking ano, igat, igat, igat.
Ito, may nakita ulit. Ikat.
Ayan o, papanain na, papanain na. Yun.
Sala.
Tara pare, tinamaan pare. Ayun o, nagalaw o. Saan na? Ang laki. Ay, laki.
Laki. Ayan o, first blood.
Ayan, first blood oh. Mga idol.
Hindi makakalabas yan, may abalik ka.
Ayun, laki.
Wait mo, oo.
Oh. <laughs> Kala ko ahas pre.
Oh, ilaw.
Laki mga idol oh.
Sa baba, yan, may
Ano yan? Igat.
Doon ang madami madami.
Hindi, paano yan anin? Asa, sundutin mo muna bago tanggalin. Ikaw nga,
Ay, tamo.
Ayan, si pare RJ oh.
Tama na.
Pag lumubog ka, ganito ba no?
Yan, shoutout to yan pare RJ.
Pag lumubog ka, paupo lang. Huwag kang bumampang ka lang.
<laughs> Tong tuwa oh, tong tuwa.
Hindi lang, lumubog ka lang.
Hindi, nabula yung likod ko.
Hindi, dahan-dahan kang umupo, umupo ka ng tubig.
Dahan-dahan kasi kay Sisid.
Umupo ka ng tubig bago ka.
Ayun, nakadali daw si ano, si Bornok lang malapad. Oh. Dito Bornok, tas mo nga. Ah, Tagalog oh.
Tagalog na Tagalog.
Ulahan.
Ulahan. Ya. Huwag itutok yung lente mo. Dito, dito, tas mo.
Huwag mo itaas.
Yan, lapad daw. Okay. So yun, magandang gabi mga idol. Ako na nga pala ang sumisid ngayon at inagaw ko na ang pana kila Ariel kasi medyo mabagal silang mamana. Kaming dalawa naman ngayon ni Clifford ang sumisid. Ayan, hanap-hanap tayo ng medyo malaki. Ito may bumalagbag sa atin malaki. Yun, ayos, tinamaan. Mga 5 finger na to mga idol. Salamat at may pang-ulam na naman tayo. Yan mga idol, nakatama ulit tayo. Yun mga idol, pangalawang sisid na natin to mga idol. Hanap-hanap ulit tayo ng kwan. Tilapiyang mga pag-alagala dito. Pag libre na noy, eh, tira na noy. Ito may isang medyo maliit dito. Tingnan natin kung meron pang isa pa. Mamimili-mili tayo ng medyo malaki. Ito na nga lang. Hindi ko nakita yung nasa unahan mga idol. Kung nakita yung nasa unahan, eh, medyo malaki-laki sana yun. Hindi na natin napana. Dito lang natin pinayan ng isa. Kasi sayang naman kung makakawala.
Ayun mga idol, bali pangatlong dib na natin. Bali nakapana na tayo ng isa. Ayun o, nasa pana na natin yung isa. Kasi may nakita ko ditong marami, eh, kinasa na natin agad. Ayan o, hops, naku po, tumakbo, mabagal pumutok. Pag libre na, putok na noy, huwag nang patumpik-tumpik pa. Naku po, ito pa isa. Pero ayan o, pahabulan pa natin siya mga idol. Ayun, tinamaan, nakita niyo naman mga idol, tinamaan. Dalawa na sila sa pana natin. O ayan mga idol, o. Kulay orange siya mga idol. Ayan o, oh, paahon natin. Ayan mga idol, tayo sumisid na naman ng mga tilapiyang mga pagala dito. Yeah, pag libre na noy, eh, tira na noy. Ayun, mabilis-bilis tong isang to. Pero hindi ka uobra, isang puto ka lang. Sapul. Ayan, pag libre na noy, eh, tira na noy. Oo nga, medyo natingin-tingin pa tayo sa paligid yan. Ayan, umahon na muna tayo. Wala niya pare. Katal na. Ito?
Dire-diretso.
Hindi, dire-diretso yan.
Ang inang baka mo larga, Ivan. Mapailog mapa dito eh.
Pare, kiluhin mo kaya?
Hindi na sa Ivan.
Hindi yan.
Pwede mo ba kilo? May kilohan dyan eh, pare.
Bara ko yung kiluhan.
Ano?
Kiluhan.
Ano?
Ah, teka.
Tandahan, hindi pa nakakalis yung kuya mo.
Ay, kala ko eh.
Excited ka eh. Ayan mga idol, oh.
Ay, ang...
Alang ya. <laughs> Yes mo.
Hindi, nagsabi dyan dito eh.
Oh.
Laki ng dalag oh.
Nagsabid dyan, oh. Ang buhay pa, pre.
Uy, laki ng dalag oh.
Ay, yung ilalim ng igat. Dun sa igat.
Sa igat yan, bumul.
Sarap ng igat, no?
Ayan na.
Ay, oh, walang yan dalag yan, mamaw.
Ganito yung mga hito dun eh, oh.
Ah, walang yan, pare, no.
Ang laki ng hito na.
Ang laki, no. Yan na, pana mo?
Pakita mo dyan, ano yung ahas?
Napana rin ako di malaki. Siyempre naman, sila yan.
Pinagpupukpok ko na yan eh, kaya patay eh.
<laughs>
Ginagat ako niya, no? <laughs> Hindi mo.
Punit eh. Ay, yung igat na malaki, oh. Yeah.
Sino sa akin? Hindi mo naman. Kailan? Ayaw ko. Tsaka yung anak ko.
Yes. Oh, kilo, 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 kilo.
Eh, ano kilo ba? Kilo natin. Testing natin.
Ito.
Ayan, mga idol, kikilohin na natin.
Ayoko ba
Wala yan. Lagpas yan.
Ha?
15 kilo. Wala, wag na, lambot na.
Umikot ba?
12? May 12.
Ha? 12?
Oo.
Wala.
11?
Mawas mo dito iba. Ah, pati igat linis eh.
Ay, linis nila? Yeah, nga no.
Ay, naku po namang dumalig. Anumin mo? Sa ilalim mo umpisahan.
Naku po.
Oh.
Yan!
Tara.
May tinik eh, oh.
Eh.
Sus.
Ay, di ko yan niya.
Diba?
Dito kain kayo ngayon. Kaya ito na dali yun.
Kuryente mo yan eh.
Ay, oo nga pala. Nakadalawang igat.
Walang yak pag mahuli mo isda lahat doon, no?
Aba, <laughs> jackpot ka doon.
No. Teka lang ha.
Anim. 1/4 na to eh.
Wala yun.
Ano yan? Ilang kilo yan?
Ilan?
Anim?
Anim.
Anim yan, anim. Ayan, oh, anim.
Hindi, anim 1/4.
Anim.
Teka, teka, mamaya, mamaya. Kalahating kilo, 3/4.
Report.
Lima't kalahati yun.
Limat kalate. Siguan timba.
Gawa nito yung nandito yun eh. Lima kalahati.
May kilo na to?
Ah.
Di, lay mo yan. Pangluwa.
Ay.
O ilan?
Lima. Ito.
7, sakto.
10 lahat.
10? Ilang kilo?
Ilan to?
Sa 13.
Bali ilang kilo lahat?
Hindi.
12.
Lima, 11.
11 12
11 lang. 11 lang.
11 kilo?
kalahati.
11 kilo.
So yun guys, naka 11 kilo kami ngayong gabi.
Yung tubig, borno.
Di na lugi. Ayan ang aming paghati-hatian. Uy!
Ito ang tirador ng ano.
Puno ang rep, paring RJ.
Ito na yung akin. Ito.
Laki ng ito.
<laughs> Bukod mo na para idalan.
Yung gunting, nasaan na? Oh, ano niya?